Ayan, so kagising lang namin. It's 5:30 in the morning. Eh! Dito kami sa daming kahoy guys dito. Ayan. Ang ganda talaga dito guys. Swear to God. Grabe ang dagat dito. So, tingnan natin yung mga kasama natin. Kaya tayo dito. Hoy girls, tara. <laughs> Ba't nakikita ng dagat?
Dagat pa pagaling.
Batay mga kapuyong tao. <laughs>
Ano mo to kaya ka lang
Kaya tugnawan mga dito ano yung katog.
Nalibang ko, nag-CR ko alas 3, yung mata ko.
Ano na, bahala. Pero kaya nandun sa dagat mag swimming swimming na.
Ada ka sa aming dagat, hagok ko.
Ito sa speakers guys, kaya pa nang matag mga karpa dire. Chairman, mata na diha. Kapoy pa chairman guys, gihagok. Naghagok ka mo chairman. <laughs> Asa man ko bang boys? Dari man guys. Wa pa nang mata guys, nangatog pa. Ano mga kasama guys? So hindi pa sila gising. Hello guys, dito tayo sa kabilang cottage. Akyat tayo dito sa hagdanan para makita natin yung mga person. Hoy, hoy, gising na. May mga ligo na. Julian. Patay kita kapuyan. Hoy! <laughs> Kaya may mga banig. <laughs> Ni, gising na. Patay kina arang kumatog man sa mga ili maminaw. Bala bijaan. Gising. Ito sa guys, gising na yung iba. Hoy, gising na, gising na. Dagat na. Ayan naman yung gabuyo guys dito. So, gising na sila. Of course. Sobrang ganda talaga guys. Swear to God.
And then white sand. Pati bato dito guys, white din. Tapos Bermuda, ang dami. Yan lang guys. So punta tayo sa kabila. Mag-iikot kami doon sa pinakadulo. Iikotin namin yung dagat. Let's go! Let's go!
Nakaloy, abi ko magmaligo kay nag alas 4.
Maligo ko karon. Maligo na ta. Maligo na guys. Dali na. Wala pang araw. Bilisan. Arang bagal. <laughs> Oy oh. Magdungag sa mo.
Panugnaw sila kami giigang tinuod. Tugnawa to matog.
Sabi nakaigang na ay katugno ng aranindot man.